Okay, Asia. Yan. Good morning po. Andito po kami sa San Nicolas Project. Hindi po ba gumawa? Kunin lang po yung sobrang ano natin, graba. Good morning, Pogi. Shout out.
Good morning po. Shout out po sa mga nagtatrabaho lahat dyan.
Nanghiram tayo ng ano, ng truck kay Boss Francis. Shout out. Infinity Hardware. Ano yung tinetext mo? Pogi. Ayun yung ano, grabang kukunin natin. Nandun si Master George.
Ako bahala ka niyan.
Yan. Para pawisan si Master George. So, Master. Yung kalat mo, tatanggalin natin. Hindi na kasi magagamit to mga boss. Sobra namin sa bahay ni Boss Cooper. Kaya, tanggalin natin dito para wala nang kalat. Baka next week, pwede na tayong mag-start dito sa dream house ni Boss Cooper. Alright. Sakay na mga boss. Gawin natin sa Bebe Matwa Project na Pogi. Okay na? Okay na, boss ko?
Okay.
Okay, dun sa Bebe Matwa. Dun natin dadalhin yan. Tara, let's go! Dito na tayo sa Bebe Matwa Project. Yan na yung ating ano, kinuwang graba sa San Nicolas. Dito na pa rin si Soy. Umulan kagabi. Ayan. Na yung ano natin, yung tambak natin. Nalungib ng konti yung ano, yung flooring. Pero tatambakan na rin yan mamaya. Ayan. Nag-order din tayo ng isa pang double na tambak. Tapos yung ano, grabang sobra natin. Meron pa dito. Na, bilis nyo ah, Pogi. Yan, dyan na lang lagay ah. Pwede na dyan.
Okay, pwede na yan.
Paano yan? Matanggal.
Okay.
Baba! Babae!
Okay, thank you. Yan, kunin mo yung ano, metro. Yan, mga boss, magdi-design daw tayo ng ano dito, tiles dito sa pathway. Siguro mga 60 by 16 tiles. Dito lalagay natin sa gitna, sabi ni Ma'am Yoli Guevara. Doon, hanggang ano daw dito. Siguro, bibilangin natin kung ilang tiles yung bibili natin para dito sa pathway. Sukatin natin mga boss. Tara, master, sukatin mo muna. Tara, karin ka karin ha. Doon kung ilang ano, kung ilang tiles ang bibili natin dito. Yan. Bali dito. 5 meters dito. 5. 5 tapos 10. Okay. 10 meters yung ano nating tiles, malalagyan ng ano tiles sa gitna. 10 meters. Tapos divide natin kung ilan na, mga boss. So yan mga boss. Estimate na natin kung ilang tiles yung bibili natin dito sa pathway. Mga 12 po ang malalagay dito na 60 by 16 tiles dito sa pathway dito. Tapos, bili tayo sa Apalit. Yung kay Boss Pugoy pala mga boss, pina-estimate din yung sa kanyang ano, garahe doon sa Kaingin Project. Para i-test po natin yon kasi wala pang tiles yung sa kanyang garahe. Kaya sabay na lang po natin ano, bibilin to. Tapos estimate natin dun sa Kaingin kung ilan tiles yung Mabibili doon. Siguro mga 6x6 rin nung lalagay nating tiles doon mga boss. Kaya yung mga tropa natin, iwan muna natin dito. Tapos punta muna tayo kay Boss Pugoy para estimate yung kanyang garahe. Sa pad lang po tayo bibili ng tiles. Kaya si Master, tsaka yung mga tropa, iwan muna natin dito, Master. Bahala ka dyan, Master, ha?
Yes, boss.
Okay mga boss, tara. Punta muna tayo sa ano, kay Boss Pugoy para estimate yung ano, yung kanyang garahe doon para matiles na. Tapos bibili tayo sa Apalit ng mga tiles doon. Ayan, nasa kanina po tayo sa Dream House ni Boss Pugoy, ayan, oh. Dati po natin ginawa yan. Ayan, meron pa siyang pag-agawa dun sa kanyang ano, garahe dito. Ayan, oh. Mark, good morning, Mark.
Good morning.
Ayan, para ayan po yung pinagagawa ni Boss Pugoy. Pinatatiles niya to. Ito na lang po yung ano, yung nahuli sa kanyang dream house. Ayan. Estimate po natin to kung ilan tiles ang magagamit at saka ABC adhesive, semento at saka buhangin. Tapos pagka natapos tayo dun sa Bebe Matwa ano, project kay Ma'am Yolo Guevara, pwede natin niyan to sunod bago pumunta yung mga tropa natin kay Boss Cooper. Yan, meron pang San Miguel Light ah. Ayan oh. Mark. Dami yung mga bote ah. Tapos yung ceiling natin na ginawa dati, ayan. Ayan ah. Los Angeles Lakers logo. Yun ang ginawa natin ano, ceiling. Ayan yung mga legend ng ano, Lakers. Dahil nasa LA, California, si Boss Pugoy. So ayan, sukatin na natin kung ilang tiles dito. Siguro mga 6x6 lang lagay natin dito para mag-match dito sa ano, sa kanyang porch dito, sa hagdan. So ayan mga boss, na-estimate na natin tong ano, Kung ilang tiles na gagamitin natin dito sa garahe. Bali, ang estimate ko nito, 70 piraso na 60 by 60. Tapos, ABC adhesive ang gagamitin natin na pang-topping sa mga tiles. Ayan ang dream house ni Boss Pugoy. Ganda. Malinis ang gawa mga boss. Yung pinto niya, yan. Ang kulay siguro mabibili natin siguro gray din. Halos hawig dito sa kanyang ano, sa kanyang hagdan para hindi siya lalayo sa mga tiles dito. O, tara, tara Boss Mark. Bili muna tayo ng ano sa Apalit ng tiles. Yan, tinambakan na yung kalsada dito. Kaya wala na pong baha. Ayan, nasa bargain center na po tayo sa Apalit para bumili ng tiles. Dito na tayo. 60 by 60. Boss, 60 by 60 mo.
Sir.
Yung pang ano, pang garage.
Hindi ito, sir. Pang garage, sir. Ito, sir. Yan, sir. Bago to, sir. Naka-promo na ngayon.
Yan, promo yan.
Mariwasa brand. Pang garage to, sir. Yan, itong dalawa. Ilalim. Ito, ito.
Ito.
Magkapares yung design, magkaiba lang yung kulay niya. Yan. Saka ito, sir. Sir. Dalawa. May bubong ba yung garage, sir?
Wala. Yung isa wala. Ito.
Ay, isa wala. Yan, pwede yan, sir. Bahain ba yung area? Hindi naman.
Medyo. Medyo lang.
Ito, sir, ito. Ito, sir. Kumakapit yung gulong nito.
Ah, hindi. Hindi pwede yan. Yung ano, yung rough finish.
Ito, sir. Ito, ito, ito.
Yan. Okay.
Yan, sa 40, marami tayong ano.
Bale, ito na. Ito yung lalagay natin kay Boss Pugoy. 180, isang ano, piraso. 60 by 60. Yan. Tapos, sa ano, 70 piraso yan. 70 piraso.
Sir, nasa 170.
Tapos, yung kay Ma'am Yoli Guevara, yung 12 piraso. Yan, yan na lang lalagay natin. Pwede na to. Match dun sa kanyang ano, tiles sa porch.
Okay na to. Yan. Yan mga boss, nakaresibo na po yan. Tsaka yung kay Ma'am Yoli. Yung 12 piraso, ayan. 170 rin. Isang ano piraso dito. Ayan. 170. 60 by 60. Ay, umulan. Bali yung kay Boss Pugoy, ano lang, deliver. Pero yung kay Ma'am Yoli, pick up na lang po. Para pag kailangan, ma-install na, mailagay na. Ayan na.
Ano da, tapos natin yan.
Bali, tatlong ano, box. Apat na piraso ang isang box mga boss. Yan, bali 12 yan, master.
Ceramic.
Mariwasa.
Maliwasa.
170 sa yan. Labing ano, dalawa. Yan, lalagyan natin dito yan, no? Mga tiles mga boss. Doon, hanggang dito. 60 by 60.
60 by 60.
Ano lang yan, sabay na lang sa ano yan, sa flooring. Boss, nakapag alo na lang din sila dito. Naka-prepare na yung ano, yung flooringan natin. Meron ng mga real bar.
Gawang Pinoy ka na lang, sir.
Yan. Sumikat na naman ang araw. Kanina,
Lulubog lilitaw.
tapos umulan ng konti, no, master? Kaya yung mga tao ngayon, laging may ubo eh. Yan, siguro mga ano yan, mga kasi ang anim na bag niya ng ano, semento o pito.
Anim, boss.
Anim. Ayan, panibagong araw na naman sila dito. Ayan, nabuhusan na yun dito. Pinapantay na ni Master. Ano tawag yan, Master? Bully o buli-buli?
Ah, buli-buli. <laughs>
<laughs> Yun. Buli-buli daw, sabi ni Master, yung ginagawa niya. Ito na lang, bago kami muwi. Ito, ang bubuhusan natin. Para matanggal na yung mga buhangin, graba. Lilipat dito para yung tambak natin. Maano na doon, mapantay na.
Ayan, tapos punta muna tayo sa Santo Niño kay Ronald. Update po tayo doon.
Tataguin natin yung multo, ha?
<laughs> Ayan. Santo Niño na tayo mga boss. Ayan. Nakamasilya na, Ronald. Masilya ang ginagawa ni Ronald. Tapos na siyang mag-welding, saka mag-grinding. Ang gamit natin pag masilya, oh. Polytop. Bodybuilder. Yan, para matibay yung pagkamasilya niya. Ay, ito, tapos na to? Naliya na ito? Yan, naliya na, mga boss. Pagkatapos niyan, ito, yung fix natin. Bago tayo mag-epoxy primer po ang ipa-primer natin dito. Tapos ma-epoxy primer yan, pwede na natin i-install doon. Para magawa na yung ano, yung mga pinto niya. Welcome Premium ang ating epoxy primer na gagamitin. Ayan. Tapos may catalyst. Pagkatapos mali yan, apply natin yung epoxy primer. Kulay gray po yan. Yan ang ating pinaka-last coating bago tayo i-install ang mga yan. Tapos doon na lang pipinis ng automotive enamel pagka meron ng mga pintor na gagawa dyan. Sila lang yung magpipinis dito. Hindi na sila magliliya, hindi na sila mamasilya. Apply lang sila ng automotive enamel para sa pinaka-finish niya. So yan mga boss. 4:30 na. Ayan o. Hanggang dito na yung vlog natin. Maraming maraming salamat po. God bless po. Shout out sa mga viewers natin. Okay, ingat.